Bakit napaka-importante na malaman mo po kung bakit ilagay mo po ito sa ilalim ng iyong unan? Makakatulong po ito sa taon ng twenty twenty-five na magdala ng swerte sa inyo, sa pananalapi, sa negosyo o trabaho. At kung ikaw ay isang mananaya, lapitin ka ng panalo dito. At hindi lang maliit na halaga, ito po ay mag-attract ng malaking halaga ng pera na pwedeng magbago bigla ang iyong pong buhay. Kaya guys, kung gusto mong malaman ito, panoorin lamang ang video hanggang katapusan. Ituturo ko po sa inyo ang tamang paraan sa paggawa nito. Hi guys! Kumusta? Welcome to our YouTube channel, Inday eight Buhay Probinsya. Kumusta na po ang ating mga kaswerteng hatid? Ayan, sana po sa uh, oras na ito, tanging dasal ko po guys para sa lahat na nanonood ngayon. Um, kung saan po kayo ngayong bansa, kung nasa Pilipinas po kayo, lahat po na nanonood sa ating mga videos, no? Shout out po sa inyong lahat at sana po um, tanging dasal ko po guys na kung ano po yung mga uh, pangarap po ninyo ay sana po ipagkaloob na sa atin ng ating mahal na Panginoon. Okay po? So ngayon po guys, sa video natin ngayon guys, bakit po kailangan nating ilagay ito sa ating uh, unan bago tayo matulog? Lalo ngayong pagpasok po sa taon ng twenty twenty-five, sa taon ng uh, Chinese New Year, no? Kasi po guys, ito po guys, makakatulong po ito upang mag-attract po ng uh, kasaganaan at swerte po sa pananalapi. Swerte, uh, swertihin po kayo sa iyo pong uh, buong taon. Kaya guys, kung kayo po ay naniniwala sa mga pampaswerte at mahilig po kayo sa mga pampaswerte, subukan lamang po ang paraan ito. Okay po? So, ngayon po guys, uh, gawin po ito ngayon pong Chinese New Year. Ayan, January twenty-nine po yung ating Chinese New Year. Ilagay mo lamang yan sa ilalim ng iyong unan guys. At magulat po kayo sa gaan ng pasok ng pera. And then, marami pong opportunity na darating sa inyo. At uh, ang iyo pong mga pangarap ay unti-unti po yang uh, ibigay sa inyo. Unti-unti po yang ipagkaloob sa inyo. At kailangan po guys, magiging positibo po tayo at lagi po tayong mananala- mananalangin at mananalig tayo sa ating mahal na Panginoon. Siyempre po, samahan po natin ito ng sipag at tiyaga at magiging positibo na isip. Kasi once na tayo po ay laging mag-isip ng mga positive na mga bagay, at tayo po ay isang positibo po, na-attract mo ang universe. At guys, hindi mo mamalayan, unti-unti na palang natupad ang iyong pong mga pangarap, no? So, isa din ito guys na ginagawa ko po, and then napakaganda sa akin.
Ayan. So, ayan, pwede mo rin itong gawin sa araw ng Biyernes, araw ng Martes, at sa full moon, pwede rin. At gawin lamang po ito bago matulog sa gabi. Okay guys, ang gawin nyo po guys, mag-ready po kayo ng ating star anise. Ayan. Ang star anise po, sa hindi po nakakaalam, ito po guys, nag-attract po ito ng swerte sa atin. Okay? Nag-attract po ito ng magandang pasok ng pera, tuloy-tuloy na pasok ng pera, and then uh, may mga darating na mga opportunity sa inyo kung ito po ay uh, gawin po ninyo. Tatlong piraso po na uh, star anise. Ayan. Ang star anise po guys, ayan, sa hindi po nakakilala nito, mabibili mo po ito sa mga department store, grocery, grocery, tama, department store, grocery, ah, mga grocery store, ayan. Ayan, doon yan banda sa may nag-part uh, po ng mga dahon ng laurel, ayan, doon yan makikita guys, ayan. So, kailangan mo rin ang bawang dito guys, ayan. Sa bawang naman po guys, why nga kailangan natin maglagay ng bawang? Sa hindi po nakakaalam guys, ang bawang po, marami na po ang uh, kahilingan na natupad sa pamamagitan po sa paglalagay po ng bawang sa ilalim ng unan. Makakatulong po ito upang i-absorb ang negative energy and then protection na rin po ito guys. Protection po ito sa usog, sa kulam, sa uh, yung mga malas na darating sa'yo, protection po ito guys. Ayan. Ayan. At kung kayo man po ay laging uh, nasasagad financially, lagi kayo nahihirapan sa pera, subukan lamang po ang paraan ito. Okay? So ngayon na ready na po guys ang dalawang ating gagamitin, ang star anise at ang ating uh, bawang. Sa bawang naman po, kailangan bago na bawang. Make sure po na bago. At saka ano talaga siya, kasi pag bago kasi guys, yung amoy nito. Okay? So, ayan, kailangan mo rin dito yung pula po na tela. So, kailangan natin itong ganire. Kahit anong klase po na tela, pwede mong gamitin. And then, kung may ribbon po kayo dyan, yan, importante po, ribbon na pula. Or, um, yung pangtali na pula, pwedeng sinulid na pula. Ayan, pwedeng lace bitaw. Yan, pangtali natin. So, ngayon, um, dahil gawin mo po ito before ka matulog, so make sure po na tahimik na. Uh, gawin mo ito pag natulog na yung pamilya mo, baga wala nang distraction. And then, pwede mo itong gawin sa iyong kwarto, pwede rin sa sala. And then, ang una mong gagawin, uh, magsindi po kayo ng kandila. Guys, sa paggawa po nito, kailangan may sindi na kandila. Okay? Kasi magdadasal po tayo at mananalangin po tayo. Okay? So, ngayon, nakasindi na po ang kandila.
Ang gagawin po ninyo guys, ito po guys, hawakan lamang po ito and then kumuha lamang po kayo ng isang piraso po na bawang. Hindi naman kailangang malaki. Itong isang ganito lang po. Yan. So isang pirasong bawang and then uh, tatlo na star anise. So ngayon, ang gagawin ninyo po guys, hawakan lamang po ito. Okay? Hawakan, magkasama po yan. Yan, ganyan po, magkasama yan. Hawakan and then um, ipikit mo yung mata mo, ibulong mo po ang iyong pong wish. Banggitin ninyo po ang iyong wish. Okay? Habang hawak-hawak mo po ito guys, ayan, uh, banggitin po ninyo ang iyong kahilingan. Kung ano po yung gusto ninyong uh, marating, gusto niyo makamit, kung ano yung mga pangarap ninyo, uh, banggitin po ninyo. And then, ito guys, makakatulong po ito sa inyo upang makunik ang sarili mo sa universe, upang ma-attract mo ang iyong pong mga pangarap na mabilis mong makuha. And then guys, ito po ay magpo-produce po ito ng uh, positive energy. Kasi yung paniniwala mo, yung wish mo, at kasama itong star anise at saka ang bawang. Kasi ang bawang protection, ulitin ko po, protection po ito. And then ang star anise, ito po ay mag-attract ng swerte sa'yo. So ilagay lamang ito sa ilalim ng iyong unan. Kailangan mo lamang balutin siya ng pula na tela. Ganyan po guys. Then talian siya ng sinulid. Okay? And then, yun na po, ilagay mo sa ilalim ng iyong unan. Hayaan mo lang po ito sa loob po ng fifteen days. Okay? Uh, fifteen days po guys, dalawang linggo po. Hayaan mo siya doon, dalawang linggo. And then, after ng dalawang linggo, kunin niyo po ito guys. Ang bawang, pwede niyo ibaon sa lupa. Itanim po niyo sa isang flower pot. And then, ang star anise, pwede niyo sunugin. And then, ipausok po. No? Ipausok sa bahay. Ito po guys, mag ano po ito, magdala ng kakaiba pong swerte sa inyo. Promise po guys. Kailangan lamang po positive ka at naniniwala ka sa ginagawa mo na ito po ay makakatulong po sa inyo. Guys, ito po guys, mga gabay. Pero at the end of the day guys, tayo pa rin ang magsikap para po sa ating pangarap. Kaya ang dami pong nagtatanong, totoo ba yung mga pampaswerte? Yes, totoong totoo po. Importante lamang, positive ka at naniniwala ka. Siyempre, samahan po ng sipag at tiyaga, taimtim na pananalig at pagdadasal. Okay? Kasi walang imposible sa prayer. Uh, napaka-power po ang dasal, guys. Napaka-power po ang prayer natin. Kaya, ito, mga ano ito, um, mga ano, mga herbs bitaw, mga material things na makatulong upang i-absorb ang negative energy para sa ganon, uh, dadaloy sa inyo ang swerte, makapasok ang swerte sa iyo pong araw-araw na buhay. Kaya guys, kung nagustuhan po ninyo ang ating topic ngayon, subukan lamang po ninyo. Okay? Subukan at gawin. Okay? Kasi po, once na gagawin niyo po ito, I'm sure na makatulong ito sa iyo. Okay guys? Pero guys, pag kayo po ay nag-wish, huwag po kayong gumamit ng sana. Ulitin ko po, uh, sa paggawa ng mga pampaswerte, mapagaan po ang iyo pong mga pangarap. Baga sa ano ba, uh, ma-attract mo dito yung swerte. Sa kabuhayan, sa pananalapi, syempre mabilis mong makuha ang iyo pong mga pangarap. Kaya guys, maraming salamat po sa iyong panonood at sana po, dasal ko po, isa ka sa matulungan sa ating uh, pampaswerte sa araw na ito, yung ating tinuturo. Ulitin ko po guys, maganda po ito gawin ngayon pong Chinese New Year, January twenty-nine, bago ka matulog. Ayan. So, ayan, share this video to your family and friends. Subscribe na rin po kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe. Don't forget to hit the bell button for notification para ma-notify po kayo sa mga next nating mga videos. Thank you so much. God bless everyone. Mabuhay kayong lahat. Bye!